Ang sarap ng buhay. Araw ng mga tatay, naghuhugas ng plato.
Dahil Father's Day ngayon, tigasin ka. Tigahugas ka ng pinggan.
Pero pag ikaw, pag Mother's Day, no?
Oy, naglaba din ako ng Mother's Day.
Gagalit ka pag hindi ka agad nabati.
Yung bate, pero yung kilos.
Okay na, sige na. Kayo na malupit.
Magluluto ka pa.
Oo, hugas ko. Kung, ma kung malademonyo yung plato mo kulay itim, magiging anghel pag ako naghugas.
Sipag na sipag. Ano yun? Kuskus na kuskus ah.
Sobrang, sobrang itim.
Kabaliktaran ka ng mga anak mo. Mga anak mo halos hindi yan. Ina, isang kamay lang, one hand lang yan.
Si El, ganyan na.
Na ganyan nga.
Ganyan.
Ganyan.
Si Noah naman.
Isa lang, isa lang, isa lang.
Ayaw niya madumihan sa kamay niya.
Nahuhuli ko yun eh. Tapos nilulublob lang nila.
Tapos yung tubig, sobrang ganyan kalakas, oh.
Uy.
Papabayaan lang nila yan. Ganyan si El, si El, ganyan maghugas si El.
Basta
Gasto sa... Kaya ako na lang ang maghuhugas.
may gas.
Para anghel na kaputi, oh. Busilak. Busilak ang baso.
Ganyan pala dapat maghugas.
Kinikiskis yan.
Very good ka na ngayon.
Parang katawan mo rin yan.
Mamaya, mag-red horse ka na.
Oh, heaven. Oh, ramdam mo ko ng...
<laughs> Magic word.
Ay! Parang musika sa tenga mo. Alastig na yan.
Grabe talaga siya, oh.
<laughs> Libre mo naman yung room. May libre ka naman.
Yan lang.
Ay, Father's Day nga. Hindi dapat libre. Ah, okay na yan.
Yan. O, ano na naman?
Father's Day. Ako nag-aasikaso.
Ikaw ba na malengke?
Dapat pag Father's Day, boss,
Ano ba dapat? Boss ka naman ah.
saluyutin kita eh.
Boss ka naman ah.
Uslog.
Oh, dahil boss ka, ikaw mag-asikaso dyan ha. Magluto ka ng almusal. Hmm. Puro gulay ah.
Father. Father's Day, puro gulay. Walang pulutan.
Ayan pa.
Grabe, ang dami kalat talaga mo. Pagsama-samahin nga natin to.
Maglilinis ka pa.
Yung mga ipis na pati.
Oh my goodness. Baka paghugasin niyo pa akong plato.
Pwede naman.
Dapat ako ang pinaglilingkuran ngayong araw na to.
Yan, tanggalin mo din yan.
Taniman ko yan.
Mahilig mag-ipon kasi si mother eh.
Ano nga, oh.
Nag-iipon talaga siya dun.
Hindi, maganda pangit na. Punong-puno tayo ko.
Yung isa ding lalagayan ng ano, mouthwash, alisin mo na din.
Oh my goodness.
Yan. O, mangangalakal ka na ngayon. Dahil mong kalakal.
Pambiling Red Horse. Walang magbigay sa akin ng Red Horse.
Wow. Red.
Benta ko. Benta ko to sa dadahang ano.
Kalakal.
Kalakal. Hindi may pambili na ako.
Mm.
Ang dami talaga. Please pa.
Tanggalin mo na yan.
May usap. Ito kasi dito to eh. Galing. Ano ba to? Gom, baka ikaw naman pwede mo naman ako paglutuan niya, Gom.
Ano bang gusto mo? Anong lulutuin ko?
Ito.
Anong gagawin dyan?
Lulublob lang. Buo.
Buo lang. Pati yung kangkong kalahati.
Oo. Putulin mo lang, tapos buo lang ha. Tsaka to, putol din, buo lang ha.
Hmm, sige, sige. Para sa'yo.
Yun lang ako. Yun lang ang paborito ko.
Gulay-gulay. Dati ka bang kambing?
Kita na. Dami talaga ko. Oh. Yung maganda to ko. Alis na muna ako.
Stress ka na? Na-stress ka na?
Stress ako.
Tubig yan.
Uh.
Na-stress sa Father's Day.
Dito ko muna to ha.
Magkukulong ka na sa taas. Kawawa naman.
Dito ko muna to.
Saan?
Ito. Ano ko muna?
Hindi ako na. Ako na mag-aasikaso dito.
Kaya, okay na?
Ako na magluluto para sa'yo. Ikaw na magtampo.
Ikaw na. Yeah.
Hmm. Tatampo ka pa.
Pansit ba to?
Ayan, lutuin ko kaya yan.
Ikaw, lutuin mo na ba ano?
Ay, hindi kaya lang. May ano kami. Hmm. Sige. Ay, hindi. Lutuin ko yung walang ano, sige.
Talbos ang trip ko.
Talbos.